Sa kabila ng mga hakbang tungo sa pagkakapantay-pantay, patuloy pa rin nararanasan ng mga miyembro ng LGBTQ+ community ang diskriminasyon at ang hindi pagkakapantay-pantay na pagtrato. Marami sa kanila ang nahaharap sa pagsubok ng pang-iinsulto at pang-aabuso hanggang sa kawalan ng proteksyon para sa kanilang karapatan. Ang diskriminasyon laban sa LGBTQ+ community ay isang anyo ng paglabag sa karapatang pantao. Bawat isa sa atin ay may karapatang mamuhay ng malaya at may dignidad, anuman ang ating oryentasyong sexual at identidad. Ang pantay na pagtrato at respeto ay pangunahing prinsipyo para sa isang makatarungang lipunan. Kailangan nating magtulungan upang wakasan ang diskriminasyon laban sa LGBTQ+ at magsulong ng mga batas at patakaran na nagtatanggol para sa LGBTQ+. Dapat natin silang tanggapin at ipagdiwang ang kanilang pagkakaiba-iba at bigyan ang bawat isa ng pagkakataon na mamuhay ng buo at maligaya na walang takot sa diskriminasyon. Yun lamang po at maraming salamat.